Okay, balik tayo sa ating programa, nine forty-six ang ating oras. Eugene, uh, nakikinig ngayon ang ating mga kababayan sa uh, Taiwan, mga nagtatrabaho doon. Meron tayong tinanong kung ano masasabi nila dito sa pagkatanggal ng Chief Justice Corona at may mga sumagot. Yung iba kumahabol, hindi ko na nakopya, ha? Ito lang yung pinagtiyagaan kong i-copy-paste kanina. So, basahin mo yung mga comment nila kung meron silang pakialam. Uh, yung tanong natin kung meron bang, ito, basahin ko. Question for to, uh, today's broadcast. Sa palagay niyo po ba, sa pagkakatanggal ni Chief Justice Corona, mababawasan na ba magnanakaw sa gobyerno? Dapat nga bang ilantad ang mga kayamanan nila bago maupo sa pwesto o wala kayong pakialam? Kasi mga O F Ws, uh, updated na sa balita dahil sa internet. So alam nila na tanggal, nawalan ng Corona si Corona. Kaya banggitin mo yung mga comment nila.
Yes. According kay Pearly na Pearly Baluyot na masugid nating uh, tagapakinig. Good morning po, Ate Lu. No comment po ako kasi po di ko kilala mga nakaupo sa atin at pare-pareho.
Good morning kasi na, na-post yan ng maga.
Oo, umaga.
Mm.
At pare-pareho lang silang walang nagagawa sa ating <laughs> gobyerno. Sa kayamanan po nila di, uh, din naman na, di naman namimigay kaya po bahala silang magtago. He he he.
Wala siyang pakialam, tago daw niya.
<laughs>
O sige, ano pa, isa pa. Meron pa, sumunod.
Yes, meron pa. Galing kay Beth Sanoria. Medyo mahaba to ha, basahin ko na mabilis. Para sa akin, kahit sinong makaupo, ala ng pag-asa ang Pilipinas kasi nasa uh, trend, trend na yung kung baga nauso na kurakot, mabait, maasikaso, maalaga at concern. Kung habang tumatakbo pa lang, mapagpakumbaba na at may takot sa Diyos, pero malalaman mo ang true kulay nila pag nagsisilbi na sila sa bayan. Kaya ako sa sariling sikap na lang para umangat ang buhay. Di, a, di asa sa, gob- sa gobyerno. Salamat kung mapansin ka nila. Yun lang po ang masabi ko, Madam Lu, na short po. Ayun, wala daw, wala po akong pakialam sa <laughs> kanila. Ayun.
O ikaw, anong comment mo? Anong comment mo dun sa... Ako nanonood ako talaga ng impeachment trial.
Ako, ma, yung, uh, may ilang senador akong hindi nakita, napanood. Pero mas bumilib ako dun sa mga nanindigan at hindi natakot doon sa desisyon nila. Dahil uh, I'm sure uh, sila mismo kinailangan nilang maging honest ngayon.
Ako, okay lang yan, natanggal siya.
Oo.
Kasi para bahagi yan ng pagbabago sa gobyerno. Dahil tumanda na ako, talagang walang nakukulong, no, na nasa posisyon na nagkasala.
Exactly.
Uh, naawa ko sa kanya nung una, pero uh, tama yung guilty para sa akin. Guilty siya. Kasi dapat kapag nasa gobyerno ka, mag- malinis ka.
Tama naman, mahirap kasi pag tinago mo yan, eh, unang-unang sumusuway sa batas, ikaw na.
Mm-mm. Pero sana, sana lahat sila malaman natin kung magkano yung kanilang peso and dollar deposit.
Nasa bat- nasa gobyerno. Tama. Bakit ba meron bang, bakit nasa-secure pa yung mga dollar na yan?
No? Ba't tinatago?
Nagiging, nagiging taguan, nagiging toolbox tuloy.
Eh, I'm sure naman si Pangulong Noynoy Aquino meron ding ano, dollar at peso account. Pero sabi nga niya, yung pamilya niya kasi makikita mo talaga hindi corrupt.
Sana maging hal- magandang halimbawa talaga siya sa mga nakaupo sa gobyerno. Lalo na sa P N P, dapat yung mga dollar account niyan, A F P, Congressman, sinasabi nilang Congressman, dapat ho, buksan ninyo para
Oo, para la-, para malinis nila yung tone.
at para wag nang malakas ang loob magtago ng kayamanan kasi mahigpit na.
Oo.
Bahagi ng pagbabago na sana bago tayo tumanda talagang maging corruption free na ang Pilipinas.
Magiging kaduda-duda talaga.
Corrupt free. Oo.
Imagine, ito ang sweldo ng, ah, congressman, tapos at a certain period, lolobo na, lolobo na yung kayamanan sa nanggaling.
Mm. Biglang yumaman. Oo.
Okay, given na may business ka, pero is it enough to justify that?
Mm. Okay, hindi naman ho kami komentarista, no? Pero ang sabi ko nga, itong topic na to ay sinishare namin sa mga O F Ws na kahit wala sa Pilipinas, ay updated sila sa internet.
<laughs>
Kasi meron din silang mga comment, uh, lalo na sa Facebook, pinagtitripan nila yung mga issues na nangyayari sa Pilipinas. Kaya basahin mo pa yung mga susunod na comment nila.
Galing kay Michelle Gonzalez, sabi niya, nako, ano po, ano pa po ba ang aasahan sa ating gobyerno? Iilan na lang yata ang matitinong nanunungkulan sa ating pamahalaan. Limang question mark. <laughs> Ayan po ang totoo. Imbis na tulungan ang mga taong nangangailangan, kung sila mismo ang magnanakaw, Seymour, wala nang kasunod. <laughs>
Oo, tuloy natin mamaya kasi makakausap natin si Mister Ray Tayag. Pag-uusapan natin kung uh, anong uh, matatanggap. Namatay kasi as tourist na yung mga teachers da, sa Qatar. Uh, nine minutes before ten, dito pa rin sa Gabay ng O F W International. Pwede kami panoorin lalo ng ating mga archive broadcast sa w w w dot gabay ng O F W international dot com.
Dot com.
Sa lahat ng mga gusto magpagawa ng website, sige na, plug mo na.
Well, uh, sa mga gusto magpagawa po ng website, nandito lang po ako sa tabi ni Ate Lou.
<laughs> Oo nga, siya gumawa ng ating website.
Madali, madali niyo akong maitatanong sa kanya kung nasaan ako.
Okay, pwede kayong mag-text sa akin zero nine two six, six one seven, eight zero eight two at makakausap na natin ngayon si uh, Mister Ray Tayag ng uh, O W A. Siya po ang uh, Division Chief sa uh, Advocacy and Social Marketing Division at pag-uusapan natin ang gaganaping uh, Migrant Workers Day sa June seven. Alam nyo, every year pinag, uh, uh, pinagdiriwang ang Migrant Workers Day at makakausap natin si Mister Ray Tayag. Magandang gabi, Mister Ray!
Hi, Lou.
O, kumusta?
Ay, mabuti.
O, sana maganda yung linya natin, ano? Ah, di ba merong Migrant Workers Day celebration sa June seven? Ano ang pinaka-highlight ng ating uh, Migrant Workers Day celebration?
Yeah, uh, Migrant Worker Celebration on June seven na joint ano ito, cel-, uh, celebration ng D O A tsaka O W A, siyempre under the ito, no, Department of Labor and Employment. Malinaw ba, Lou? Para maano?
Tawagan ka namin uli. Ah,
Ay, hindi, ma-, may medyo static yung aking ano.
oo nga, tawagan ka namin uli. Static. Ah, kami, o ikaw tatawag dito. Pwede mo kami tawagan sa six three one.
Sandali.
Ah, sige, sasabihin ni Jackie kung anong number mo tatawagan.
Ah, sige.
Okay, balikan natin si Mister Ray. Ayusin lang natin yung linya, sayang.
Okay, commercial muna tayo dito pa rin sa Gabay ng O F W International, seven minutes before ten.
Perang pinaghirapan, dapat ingatan. Huwag waldasin kung saan-saan. Pati magnegosyo para future mo ay sigurado.
Usapang Pera, magnegosyo tayo.
Okay, bahagi pa rin ng ating programming ang pag, uh, syempre, no, ang ating negosyo segment para sa mga O F Ws kasi karamihan sa kanila hindi natutong humawak ng pera. Uh, habang nasa abroad, gastos lang ng gastos. Kaya meron po kami segment na Business one oh one or Usapang Negosyo. Tuloy natin si Mister Ray Tayag. Magandang gabi uli, Mister Ray. Yung line. Sa cellphone na lang kaya. <laughs> Tawagan ka namin sa cellphone? Tawagan natin siya sa cellphone. Hindi ko gusto ang line niya eh. Uh, commercial muna from O W A.
Kahit saan panig ng mundo, ang O W A ay laging kasama nyo.
Mapaedukasyon o pangkabuhayan man, ang O W A ay kaagapay ng O F W sa tagumpay. Makipag-ugnayan sa Overseas Workers Welfare Administration, O W A Hotline eight three three, six nine nine two o mag-text sa zero nine one seven, eight nine eight, six nine nine two.
Okay, no, makakausap natin mamaya si Mister Ray Tayag. Uh, para sa O W A membership, no, meron lang kayong uh, babayaran na twenty-five dollars membership contribution. An O W A member is entitled to the following benefits like insurance and healthcare benefits, loan guarantee fund, education and training, social services and family welfare assistance, workers assistance, and on-site services. Paano maging miyembro ng O W A? Na, madali lang po yan. Uh, kapag meron kayong kontratang pinrase sa P O E A, kasama na yan ang pagiging member ninyo. twenty-five dollars per contract. At uh, tumawag lang kayo sa kanilang twenty-four hour service. Uh, ang O W A Operation Center hotline is eight three three, six nine nine two or tumawag sa five five one, six six four one or five five one, one five six zero. Ang ating, ang kanilang website ay w w w dot o w a dot gov dot p h. Uh, pwede niyong tawagan si Mister Ray Tayag sa room four oh one, uh, O W A Building, seventh uh, Street, F B Harrison, Pasay City, or pwede mag-email P I D at o w a dot gov dot p h or, or O W A P I D at O W A P I D at yahoo dot com. Yan. Ang kanyang direct line is eight nine one, seven seven four one. Ang kanilang trunk line, eight nine one, seven six zero one two two four. Okay. Makakausap natin mamaya kung bakit walang matatanggap na benepisyo ang tatlong Pinoy teachers na namatay sa Bellagio Mall sa Qatar. At may, ah, meron pa isang bad news sa uh, Eugene.
Isang O F W na na hatulan ng death penalty drug trafficking sa K L, Kuala Lumpur, Malaysia.
Malaysia.
Walang kadala-dala yung mga kababayan natin, ano? Para lang kumita ng pera.
Oo, kapit talaga sa hindi na patalim yun eh.
Hindi, nasanay sila dito sa Pilipinas that you can get away with it.
<laughs>
Pero hindi pwede sa abroad yun, ano?
Iba, iba, iba ang kultura, iba ang disiplina.
Iba ang batas.
Talagang pagdisiplina, disiplina.
Oo nga. Oo nga. Kaya, buti na lang, ano, may, nagpunta doon si Vice President Jejomar Binay at yung ibang death sentence na na-commute naman, naging thirteen years in prison. Pero kahit paano, no? Uh, four minutes before eleven, okay na ba si Kuya uh, landline? Uh, magandang gabi, Mister Ray. Landline niya. Hi, Kuya! O sige, itry, it, ituloy na rin natin. So, anong pinaka-highlights ng O W A uh, Migrant Workers Day sa June seven ba yan? Ah, June seven ba ang Migrant Workers Day? Hello? Wala akong marinig. Si Mister Ray? Hello, Mister Ray! Anong highlight ng Migrant Workers Day?
Hello?
Ah, okay na, malinaw na. Ah, anong, anong pinaka-highlight ng highlight ng migrant?
Hello, di ko marinig.
Hindi mo marinig? Anong pinaka-highlight ng uh, Migrant Workers Day? Hindi rin niya ako marinig.
Hello, Lou?
Oo, oo, oo. Ba't di niya ako marinig?
Hindi ko marinig.
Anong pinaka-highlight ng...
Tawag kaya ako ang number.
Ah... Uh, oh, sige, break tayo three minutes before...
Wala, wala akong naririnig.
Wala daw siya marinig. three minutes before ten, dito pa rin sa Gabay ng O F W International. Ano pinaka-highlight ng uh, uh, Migrant Workers Day celebration sa June seven?
Hello?
Ano, ano pinaka-highlight ng Migrant Workers Day celebration?
Bahala na, bahala na. Kahit saan panig ng mundo, ang O W A ay laging kasama nyo.
Mapaedukasyon o pangkabuhayan man, ang O W A ay kaagapay ng O F W sa tagumpay. Makipag-ugnayan sa Overseas Workers Welfare Administration, O W A Hotline eight three three, six nine nine two o mag-text sa zero nine one seven, eight nine eight, six nine nine two.
Ang tanggapan ng O W A, di kayo bibiguin.
Okay, uh, two minutes before ten, dito pa rin sa Gabay ng O F W International. Cancel muna natin yung interview ni Mister Ray kasi medyo magulo ang kanyang line. Sa kabilang stasyon na lang. <laughs> Doon tayo, ah, meron pa ako isang broadcast doon sa kabilang stasyon. Hindi ko lang sabihin kung saan. Okay, uh, ang O W A po ay nananawagan sa lahat ng O F Ws na hindi pa nakakaboto, hindi pa nakakapag-register. Lalo na yung hindi pa nakaboto ng ating automation, no? Register now as an overseas Filipino voter for the upcoming two thousand thirteen elections. Go to the nearest embassy, consulate, or MECO till October twenty twelve. Your vote is our future, so exercise your right to vote. Registration ends October this year. Call O W A for more details, eight three three, six nine nine two or text O W A zero nine one seven, eight nine eight, six nine nine two. O alas diyes na ng gabi, babalik tayo dito pa rin sa Gabay ng O F W International. Kagaya ng sinasabi ko kanina, meron din palang budol-budol sa abroad at tinatarget naman nila yung mga, baka Pinoy din ang gumagawa nun, ano? At tinatarget nila yung mga O F W families, no? Di ba? Narinig niyo na ba kung ano yung budol-budol?
Oo nga.
Di ba, narinig mo na ba kung ano yung modus operandi ng budol-budol? Sa, sa
Oo, yung kunwari ki- kakilala, mayroong nangyari, tapos magpapalabas ng pera or kahit anong ah, import oo, kahit anong importanteng gamit.
na aksidente, nagkasakit, ay nasa ospital.
Kumbaga magpapanggap para lang ah, makaisa.
Oo. Na, oh, para makakuha ng pera. Okay, meron dyan sa U K, mamaya sabihin namin.
Mm.
At meron sulat dito, napakahaba talaga, grabe.
Sige, basa.
Na isang, ang haba, eh mamaya na lang, eh, may pagka-engot din itong O F Ws na to. <laughs> Eh kasi ba naman, no, na, nanalo daw siya, seven hundred eighty thousand pesos. Mamaya makakausap naman natin si Mister Greg Rulloda ng PhilHealth. Pag-uusapan natin ang tungka, ang problema ni Mister Tito Enriquez na siya ay isang seaman at gusto daw niyang magtanong sa PhilHealth kung makakakuha ba siya ng PhilHealth benefits kung siya ay magpapadenture fixed bridge. Kasama ba yun? Root canal? Kasi nga naman mahirap daw pag nasa barko, hindi niya masyado maasikaso at magpaayos ng porcelain, porcelain denture. Kasama ba ito sa benepisyong makukuha sa PhilHealth?
Mm.
Yan, tatanungin natin yung mga gusto magpaganda.
Stand by.
Ah, at uh, nagbakasyon po ang isang kababayan din nating O F W na si Lenny Heron at nagpapa-check up na rin, nagpapa-pap smear at meron daw siyang cyst sa ovary pero uh, siya daw ang gumastos. Uh, ano ba ang maitutulong dito ng uh, PhilHealth? Mamaya pag-uusapan natin yan. At si Olivia Navarro na nasa Singapore, nagpapa-check up daw siya, nalaman na may bukol ang kanyang breast, uh, cancerous daw, kung ano matutulong ng uh, PhilHealth, malalaman natin yan. At si Missus Cora Miranda na ang kanyang asawang uh, factory worker ay nasa Taiwan, member daw siya ng PhilHealth. May matutulong ba ang PhilHealth sa kanya? Ang PhilHealth member ay ang mister at ang misis ang magpapa-opera sa katarata. Meron bang may tutulong sa kanya? Sasagutin yan mamaya ni, uh, ni Mister Greg Rulloda.